Anak, gising na. First day of school. Ba yan? Ang aga-aga. Tinatamad pa ako. Pero at least may baon na ulit. Tapos makikita ko na si Crush! Uy, Rovi! Look, new personality yarn. Kunwari shy type, pa mysterious.
Ang aking kasagutan ay, hindi po, ate. Ayoko na magpanggap, mga bakla. Napakahirap. O, ano chismis?
Pasabog, bagong rebond si Pauline. Bagay sa'yo, te. Ang ganda.
Ay, huwag mo hawakan. Baka kasi kumulot. Good morning.
Ano, te?
Good morning.
Wow, naka-braces na si Riza. Patingin, magkano yan, te?
5K to, pero naka-promo kami kaya 3K na lang. Yes, I know na fake tong brace ko, pero passion nga lang, 'di ba? Charot lang, 30K.
Shala, masakit.
Sakit nga eh.
Grabe, ang fresh ni Clarice. Glow up malala.
Sana all na glow up.
Bakla, puro ka kasi K-drama, anime, ML, puyat pa more. Wow, kompleto sa school supplies. Slay queen.
Ako din, kompleto sa school supplies.
Introduce yourself.
Hello po. I'm Hetty Mendoza.
Hi, I'm Christine. My hobby.
Eh, di wow.
Hello, papansin no, feeling cool. Pa-epal.
Hi, I'm Cheska. Huy, ano ba, boys? Ang harot nyo.
Shoot.
Ano? Kanina pa ako dito. Mamo, ang kukulit.
Ang pabebe.
Hi guys, Lucas nga pala. At ma'am, ito yung talent ko.
Pre, bigyan mo ko ng brief.
Sino dito naglalaro ng Roblox? Ay, may ilaw ay! Among yun!
Class, who can answer this? Yes, anak.
Sabihin ko nito ay kabayanihan ng mga Pilipino na isinakripisyo ang kanilang buhay para sa kalayaan ng ating bansang Pilipinas. Huwag lang tayo puro salita!
Huy, first day pa lang. Palong-palo ka agad, nakaka-pressure naman.